Marahil hindi mo pinapansin ang turmeric sa iyong bakuran at inaakalang wala itong pakinabang. Ngunit alam mo ba na ang halamang ito ay sikat na sikat pala na halamang gamot sa iba't ibang bansa, lalo na sa bansang India? Sa Pilipinas, ang turmeric ay kilala sa tawag na luyang dilaw na madalas na hindi pinapansin at binabaliwala lamang. Kaya naman sa video natin na ito ay aalamin natin kung bakit nga ba hindi mo dapat baliwalain ang halamang ito. Ano ba ang mga sakit na maaring matulungan ng turmeric? At paano gamitin ang turmeric para pakinabangan ng ating kalusugan? Ang turmeric ay kilala sa buong mundo bilang isang pampalasa, ngunit mas kilala sa tradisyonal na medisina. Ang turmeric o luyang dilaw ay higit pa sa simpleng sangkap sa lutuin. Sa loob ng bawat ugat nito, matatagpuan ang isang makapangyarihang compound, ang curcumin. Ang curcumin ay pinagkalooban ng kakaibang kakayahan. Taglay nito ang tinatawag na anti-inflammatory at antioxidant properties na siyang sandata nito sa iba't ibang uri ng karamdaman. Bagamat patuloy pa rin ang pag-aaral, matagal nang ginagamit ang turmeric para matugunan ang ilang sakit at kondisyon. Hindi lang sa pagluluto ginagamit, kundi sa mga ritual, panggagamot at pati na rin sa cosmetic. Narito ang ilan sa mga kondisyon na maaring matulungan ng luyang dilaw. Arthritis o pananakit ng katawan. Para sa mga nakakaranas ng pananakit at pamamaga ng kasukasuan, ang anti-inflammatory properties ng curcumin ay tumutulong na maibsan ang mga sintomas. Maaari kang gumawa ng turmeric tea sa pamamagitan ng pagpapakulo ng turmeric powder o sariwang hiwa nito. Para mas epektibo, lagyan ito ng luya at paminta. O di kaya, subukan ang golden milk. Hinahalo lamang ang kalahating kutsarita ng turmeric powder sa mainit na gatas. Huwag kalimutang lagyan ng kaunting black pepper para mas maabsorb ng katawan ang mga benepisyo nito. Indigestion at problema sa tiyan. Kung ikaw ay madalas makaranas ng indigestion o dyspepsia, ang turmeric ay ginagamit din upang pakalmahin ang digestive system at maibsan ang pananakit ng tiyan. Haluin lamang ang kalahating kutsarita ng turmeric powder sa isang baso ng mainit na tubig at inumin ito bago matulog. Maaari rin itong idagdag sa inyong mga paboritong lutuin gaya ng sopas o curry.
Para sa kolesterol at sa kalusugan ng puso. Hindi lang sa tiyan, tumutulong din ang curcumin na mapababa ang bad cholesterol na siyang nagpapababa sa panganib ng sakit sa puso at stroke. Regular lamang na isama ang turmeric sa iyong pang-araw-araw na dieta tulad ng pagdaragdag nito sa iyong kanin, ulam o pag-inom ng turmeric tea. Panlaban sa depresyon at anxiety. May mga pag-aaral na nagpapahiwatig na ang curcumin ay mayroong antidepressant effect na nakakatulong sa pagpapabuti ng mood. Hindi lang sa utak ang natutulungan nito, kundi pati na rin ang mood. Pangontra sa pamamaga sa atay o fatty liver. Sinasabing sinusuportahan ng turmeric ang kalusugan ng atay sa pamamagitan ng pagbawas sa pamamaga nito. Pinagagaan nito ang pamamaga. Sa Unani Medicine, ginamit ito para sa liver obstructions at jaundice na nakakatulong sa paglilinis ng atay. Para sa allergy at hay fever. Ang anti-inflammatory properties nito ay maaaring makatulong sa pagbawas ng mga sintomas ng allergy tulad ng pangbahing at pangangati. Ipinapakita din ng ilang pag-aaral na maaaring gumana ang curcumin bilang isang natural na antihistamine. Para sa pangangati ng balat, ang turmeric ay may natural na antibacterial at antifungal na katangian. Sa pamamagitan ng paglaban sa mga mikrobyong ito, nababawasan ang posibilidad na lumala ang impeksyon na nagdudulot ng matinding pangangati. Halimbawa, nakakatulong ito sa mga kondisyon tulad ng ringworm o mga fungal infection na nagdudulot ng kati sa balat. Para sa Alzheimer's disease at memory. Bilang isang malakas na antioxidant, nilalabanan ng curcumin ang mga free radicals sa utak. Ang proteksyong ito ay mahalaga dahil pinababagal nito ang pagkasira ng mga neurons na kritikal para sa memorya. Para sa pagpapaganda ng kutis, nakakatulong ang antioxidant sa turmeric upang labanan ang maagang pagtanda at mabawasan ang pamamaga ng acne. Tradisyonal din itong ginagamit sa mga pampaganda para sa glowing skin at iba pang kondisyon ng balat. Para sa sakit ng ulo, ang curcumin ay isang natural at malakas na anti-inflammatory agent. Tinutulungan nito na mapigilan ang paglabas ng ilang compounds o kemikal sa katawan na sanhi ng pamamaga. Kapag nabawasan ang pamamaga sa mga daluyan ng dugo, nababawasan din ang presyon at kirot na nararamdaman bilang sakit ng ulo.
Ang luyang dilaw o turmeric ay isang versatile na sangkap na madaling isama sa iyong pang-araw-araw na routine. Maaari itong gawing tea, ihalo sa smoothie, gawing pampalasa, at turmeric paste. Bagamat marami itong benepisyo, hindi dapat ipalit ang turmeric sa medikal na payo at gamot. Mahalagang kumonsulta muna sa doktor, lalo na kung mayroon kang seryosong kondisyon o umiinom ng ibang gamot. Anong masasabi mo, ka-urban, sa halamang turmeric? Ibahagi ang iyong opinion sa comment section at babasahin namin ito. Kung nagustuhan mo ang video na ito, ibahagi ito sa iba para madami pa ang makaalam tungkol dito. Huwag din kalimutang mag-subscribe sa channel na ito para lagi kang updated sa mga bago naming upload. Ito pong muli si U C L. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli po. God bless!